Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hangga't marami ang lumubog sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.
Eto na po yung oras, araw, para isigaw ng bawat isa sa atin na tama na, ayaw na natin ang korupsyon. Kaya inaanyayaan namin ang lahat ng mga talent ninyo, ng mga music man yan, magaling man kayo sumayaw, magaling kayo mag-TikTok, halina kayo sa Liwasang Bonifacio, dito tayo magkantahan, dito tayo magsayawan, at isigaw ng sabay-sabay na Marcos resign at itigil ang korupsyon sa ating bansa sapagkat hindi nila nakikita at dinadanas ang dinadanas ng mga Pilipino naghihirap. Nakikita ba nila yung bata na umiiyak dahil kinain na ng tubig ang kanyang paa dahil sa baha sa ating bansa? Nakita ba nila yung mga Pilipino na walang bahay? Nakita ba nila yung mga Pilipinong nagugutom sa ating bansa? Hindi po nila nakikita yan at hindi nila nararanasan ang nararanasan nating mga Pilipinong mahihirap. Kaya inaanyayaan namin ang lahat ng mga Pilipino. Bukas po meron din po tayong music kontra korupsyon hanggang October 5 po. Walang tigil hanggat hindi natatapos ang korupsyon sa ating bansa. So, maestro, okay na. Music, please. Si Mark Sison po ang ating banda o kakanta para sa korupsyon ngayon ay si Mark Sison. Palakpakan po natin si Mark Sison, mga kababayan. O, palakpakan natin si Mark Sison.
Tutoy, bilisan mo, bilisan mo ang takbo. Kailangan mga bombang nakatutok sa ulo mo. Tutoy, tumalon ka, dumapa kung kailangan, at baka tamaan pa mga balang ligaw. Tutoy, makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalan ka tumandusay dyan sa tabi. Tutoy, alam mo ba kung ano ang punot dulo ng di matapos-tapos na kaguluhan ito?
Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lumubog sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Di matatapos itong gulo. Niligtas ang hininga kay raming mga tao, at ang dating munting bukid ngayon'y sementeryo. Tutoy kumilos ka, baliktarin ng tatsulok, tulad ng dughang nilagay mo sa tuktok. Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lumubog sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok, sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lumubog sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok, sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Habang may tatsulok, sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Oh, hindi matatapos itong gulo. Hindi matatapos, hindi matatapos, hindi matatapos, hindi matatapos, hindi matatapos, hindi matatapos, hindi matata, di matata, di matatapos. Thank you po.
Sheminet, ayaw daw ni Inday Sara sagutin ang confidential fund. Pero anong ginawa ni VP Sara? Tumakas ba siya? Hinarap niya kasi alam niyang malinis ang kanyang konsensya. Pero itong si Zaldy Co, Shemenen, Shemenen, di makauwi sa Pilipinas kasi lilitsunin ng sambayanang Pilipino. Di ba? Putang ina niya, siya ngayon ang nagtatago kung saan saang mga bansa dahil takot siya sa ginawa niyang pagnanakaw.
Kilala naman siya doon eh, kasi hindi magtago.
Pero kung talagang malinis ang kanilang konsensya, bakit sila magtatago? Bakit ayaw nila harapin ang totoong investigasyon? At ang tunay na nag-iimbestiga ay ang taong bayan, hindi ang mga ICI na yan, hindi ang mga Kongreso, hindi ang Senado, dahil ang taong bayan ang nagpaupo sa mga putang inang politikong yan. Tayo ang nagpahiram ng mandato sa mga politikong ito, kaya tayo din ang babawi ng mandatong pinahiram natin sa kanila. Tayo ang mananawagan na putang ina ninyo, bumaba na kayo sa pwesto dahil wala na kayong karangyaan at wala na kayong dignidad na iharap sa mga ordinaryong Pilipino. Ang mga kongresistang ito, iniluklok natin bilang representative natin. Pero bawat aksyon na ginagawa nila, kinukonsulta ba nila ang mamamayang Pilipino? Di ba hindi? Ito pa, ang pagnanakaw ba kailangan ng permit?
Kaya nga magnakaw, walang permit.
Ang pagnanakaw ay isang napakalaking kasalanan sa ating bansa at sa mata ng Diyos. Kung ang mga magnanakaw ay walang permit na magnakaw, kung tutuusin, pwede naman tayo mag-permit na walang, magrally na walang permit. Bakit ang mga magnanakaw, malaya pa rin silang nakakapunta kahit saan, kahit bilyon-bilyong piso na ang kanilang ninanakaw? Pero itong mga ordinaryong Pilipino na nakikipaglaban sa mga magnanakaw ay para bang hinahabol ng mga kapulisan at intel na kailangan magtago ng magtago.
Bakit ganun? Ayaw niyong damputin ang tunay na may kasalanan at punot dulo ng kaguluhan sa bansang ito.
Bitayin si Romualdez! Bitayin si Romualdez!
Ayaw niyong panagutin ang tunay na may kasalanan. Kaya tandaan po ninyo, hindi po mangyayari ang kaliwat kanang pagrarali na ito kung sinunod niyo lamang ang inyong sinumpaang tungkulin na proteksyonan ang ating mga mamamayang Pilipino laban sa mga may hindi magandang balak sa bansang ito.
BBM
Pero anong ginagawa ninyo? Naging bulag-bulagan lamang kayo dahil kapalit ng salaping sinasampal sa mga mata ninyo. Tandaan po ninyo, ang labang ito, ang laban namin, ang laban nating lahat, pag nagtagumpay tayo, lahat ng kapwa ko Pilipino ay kasama dito. Ang taas ulit na magiging tingin sa inyo ng ibang mga lahi at ang ordinaryong Pilipino sa ating kapulisan at kasundaluhan.
Ewan ko kung nasan si Zaldy Co. Sana lumabas ka ng Zaldy Co, kapal ang mukha mo.